Hello guys. Ayan guys, pili tayo ng prutas. I- ilang piraso yan? Bilhin. Isa, dalawa. Parang bulok man. Malalaki pa naman.
Eh, wala man.
Ilang piraso yan?
Oh, yun nga. Kasi kung totoo yun, ang ang B, kalapit na.
Guys, pinya. Pinya.
Wala, hindi na tayo nagdala ng ano, ng reusable bag.
Oo, kaya yan. Komenta pa.
Ko na lang ki, para hindi akala. Lego na lang siya. Diba?
Dapat mag-picture.
Bilang no open sila sino
Sorry.
Okay lang.
Noy!
Okay ah.
Noy! Pagaya kami. Asa naman po siya? Bayad namin na.
Wala na. Samba.